Doon sa isang lugar ay ngayon ay may amateur.
Amateur.
Sabi nung nag-announce, ngayon po ay may amateur tayo na kung sino po ang magagaling kumanta. Tatlo lamang po ito maglalabang ito, tatlo. Ang hurado po natin ay 300 tao.
Ang dami nun.
300 tao. Kung sino po ang maraming tumayo, ay siyang panalo. Ay di, tinawag na yung primero. Kumanta agad yung primero. I know what it's mean. Ang tumayo agad ay 100.
Oh, dami, oh.
Palakpak ang mga tao. Galing, ah. Yung pangalawa naman, ang aawit. Bumanat yung pangalawa. Bing Rodrigo ang tinira. Lumubog man ang araw sa kanluran, kumubli. O, 150 ang tumayo.
Oh, dami, ano?
150.
<laughs> Oo.
Ay di yung pangatlo ay tinawag.
Oo.
Oh, ikaw naman pangatlo ang makanta. Sabi nung pangatlo, "Hindi na ako kumakanta, talo na ako dyan." Paano mo nasabing talo ka na? Dini po 100. Dini ho ay 150. Ay, 50 na ho ang tira niya na.
Oo.
Makanta pa ako dyan.
Oo.
Ay sabi ng dalawa, "Kanta rin at baka manalo ka."
Oo.
Ay sa iyo 150, dini ay 100. 50 na tira niya na, talo na ako dyan, wala.
Oo.
Ay pilit pa ng pinilit ng dalawa, "Kanta rin, para manalo ka." Oh, ay di ngayon yung napilitang tumayo doon sa gitna, katutulak ng dalawa.
Kumanta na kani.
Ay di ngayon eh, sabi nung dalawa nung nakatayo na eh, ang makanta nga niya, alam na talo na siya, 50 na ang tira eh. Bumuka ang kamay, mga kaibigan, bumuka ang ganyan, oh. Eh, sabi ng dalawa, "Ano kaya kakantay niya at nakabuka pa ang kamay?" Bumilang. Isa! Dalawa! Sabi ng dalawa, "Ano kaya kakantay niya?" Pabilang-bilang pa. Tatlo! Bayang Magiliw. Naku, mga kaibigan, magtayuan ang lahat ng tao. Pati yung dalawa, tayo. Lalo, pati yung dalawa, pinagsama. Tigil, tayo.
Ay, Bayang Magiliw,
Ay, Bayang Magiliw. Ay, naku, iyakan yung dalawa. Sabi ng dalawa, "Yan, kapipilit mo, tinalo pa tayo. Ikaw, wala, pangalawa ka na sa akin ay pinilit mo pa ng pinilit. Ayan, talo tayo."
Bayang Magiliw.
Tayuan lahat, pati hurado ay tayuan.
Bayang Magiliw naman.
Bayang Magiliw naman tinira.